Dahil ihahatid kita pauwi ng bahay niyo, pumapayag ka na ba na maging girlfriend ko?
Papayag na ako na manligaw ka, pero hanggang doon lang muna. Okay lang ba yun sa'yo?
Okay na okay yan for me. It's more than enough. <laughs> Finally. I'm so happy na buksan ko na yung isip mo.
Apo, noon pa kita inoobserbahan, pinapakiramdaman. Alam kong may iniinda ka.
Nalulungkot lang ako, Lo, eh. Iniisip ko po yung tungkol sa amin ni Princess.
Oh. Akala ko ba nakipaghiwalay na siya sa'yo?
Yun ang halo. Eh, akala ko po nung una, ginagawa niya lang po yun para pagbigyan si Libby. Yung mama niya. Pero ngayon, Lo, iba na po eh. Nakikipagmabuti na siya sa ibang tao.
Hindi mo matanggap. Nagsiselos ka?
Lo, paano ba? Mahal ko pa rin si Princess eh. At hindi pa ako willing mag-let go.
Hindi talaga madali yan. Pero kailangan mo matutunang tanggapin. Lilipas din niyang sakit.
Sana talaga, Lo, nandito si Mama. Lo, kasi kung nandito si Mama, sigurado po matutulungan ako ng kay Princess. Si Princess din po kasi yung tumulong sa amin para magkaayos. Lo, nasaan na kaya si Mama? Nasa mabuti kaya siyang kalagayan, Lo? Kailan kaya siya babalik sa atin?